Topic natin ngayon, tanggalin ang stress sa bahay at sa trabaho. Bawas stress, iwas away sa bahay at sa trabaho. Tuturuan ko po kayo 15 na strategies para iwas kayong ma-stress, hindi ka maging irritable, magkaroon ng pagkakasundo sa bahay. At pwede rin ito para sa inyong trabaho. Magkaroon kayo ng kaliwanagan ng pag-iisip. Mahirap gawin ito, pero subukan ninyo. Baka kaya naman. Number 1, makinig. Alam nyo, magic gamot talaga yung pakikinig eh. Ito ang sikreto ng magandang kalidad na pagsasama ng mag-asawa, ng mga magulang sa kanilang anak. Andoon na kasi yung solusyon sa problema. Makinig ka lamang. So, mauunawaan mo ano yung pangangailangan ng kasama mo sa bahay, yung mahal mo sa buhay, kapag nag-uusap kayo. So, maganda, baka kausapin mo sila ng madalas. Baka kasi bihira mo silang kinakausap. Nandun ang sagot sa problema kung mag-uusap kayo. Number 2, umiwas sa pakikipagtalo. Ito, pakikipagtalo sa pagitan ng mag-asawa o kaya naman sa magkapatid, magulang sa kanyang anak. Huwag palakihin yung issue kasi mauuwi lang sa high blood yan eh. Pag nag-away kayo, maha-high blood kayo. Minsan may mga magkakapatid na ganon. So, mas maganda i-accept nyo o tanggapin nyo yung punto ng kabila imbis na i-insist ninyo o ipagpumilit ninyo yung inyong gustong mangyari. So, dapat kasama sa relasyon din. Isipin nyo na sa pakikipagrelasyon, talagang kasama na yung pagtatalo. So, nasa sa inyo na lamang kung sino ang magbibigay. So, kung kailangan mo na ikaw na lang lagi ang magpatalo, gawin mo na lang para tahimik ang inyong buhay. Number 3, huwag sasagutin ang cellphone. Ano ibig kong sabihin dito? Kapag kasama mo ang iyong kabiyak, ang iyong mga anak, may ginagawa ka, ang dami mong trabaho, o nasa banyo ka, nasa family time ka, huwag ka nang ma-stress sa pagsagot ng telepono. Sino ba naman yung tumatawag sa iyo kung baka naman hindi mo naman kapamilya yan, ibang tao yan. So, saka mo na lang sagutin kasi mas priority mo ang iyong oras kapag kasama mo ang iyong pamilya at ang iyong mga anak. Number 4, sa mag-asawa, iwasan niyo yung pag-uusap ng mga horror stories o kaya mga negative na nangyari sa inyo sa buong maghapon. Mas maganda ang pag-uusapan ninyo, yun na lamang positive na nangyari. Kasi pag yung negative ang pinag-usapan ninyo, mauubos na lang yung oras sa gabi. Di ba konti na nga lang yung oras nyo sa gabi? So, Mapapagod lang kayo, high emotions kayo, unlike kapag gawin nyo ng kagawian na pag positibo yung lagi nyong pinag-uusapan pagdating ng gabi, mas maganda yung magiging aura sa buong gabi ng buong pamilya. So, isipin mo dapat yung mga information na makakabuti sa pamilya, yan ang pag-uusapan nyo palagi. So, dun tayo sa positive side. Number 5, maging mabuting halimbawa. Alam nyo, gagayahin tayo ng mga anak natin eh. So, kung ipapakita natin yung mga example na mapagmahal tayo, matulungin tayo, malinis sa bahay, masipag sa trabaho, hindi yung hindi selfish, hindi tamad, hindi yung walang pakialam, hindi yung makasarili. Kasi nakita ko yung mga magulang na halimbawa lang, magbibigay tayo ng example, pag yung tatay tamad, lasenggo, maraming bisyo, gayon din yung mga anak. So nakikita nila, siguro tama naman yun. Kaya huwag kayong magtataka kung ang isang bata ay naging tamad o kaya naging maraming bisyo, baka nakita niya sa kanyang mga magulang. Number 6, maging mahinahon palagi. Tsaka tanggapin nyo na na talagang merong mga bagay na kailangan nyong gawin sa araw-araw. So, kalma lang. Tapos yung mga bagay halimbawa na yung gripo ng bahay nyo, laging masisira yan. Ilaw mapupundi, kailangang palitan. Araw-araw mo kailangang maghugas ng plato. At minsan mababasagan ka pa ng plato. So isipin mo, talaga namang dapat kong gawin yan eh. So ayusin mo na lang yung iniisip mo. So kapag napintasan ka ng asawa mo, parang wala ka na lang narinig. So gano'n na lang ang gawin ninyo. Sunod-sunod man ang trabaho, hinga ka na lang ng malalim. Inhale, exhale, less drama, kalmado lang. Parang ikalma mo lang yung katawan mo at saka yung pag-iisip mo, matatapos din ang lahat ng iyong trabaho. Number 7, pag feeling mo baliwala naman, binabaliwala ka or taken for granted ka, tapos sasabihan ka pa, hindi ba trabaho naman ng nanay yan eh. So, o kaya naman minsan walang galang magsisagot yung mga anak mo. O kaya parang walang oras pakinggan yung mga kinakausap mo sa bahay, parang hindi ka naririnig. Ganito na lang, decision kasi yan eh. Decision mo yan sa sarili mo. So, wag mo nang isipin yung mga dapat mong makuha doon sa mga kasama mo sa bahay. Kasi pag inisip mo, ay dapat magpapasalamat sila sa akin. Ay dapat bigyan nila ako, itrato nila akong reyna kasi ang laki ng paghihirap ko. Hindi na po. Decision mo na dapat naman ibigay mo yung mga pwede mong gawin sa kanila. So, Huwag mo nang idaan sa isip mo na dapat ikaw ang binibigyan o ikaw ang taken for granted. Tanggalin mo na yan. Isipin mo na lang, dapat naman talaga ginagawa ko yon. Number 8, sino ang dapat manalo kapag may argumento? Siyempre, pag meron kang gustong sabihin, may gusto kang pahalagahan, o gusto mo pag may sinasabi ka, makikinig sila para may pagpapahalaga sila sa'yo. Pag naman merong mga alitan o pagtatalo, alam mo, yung kabila, yung kausap mo, may punto siya na gustong isabi sa'yo. Ngayon, ikaw naman, gusto mo ring isabi ano yung posisyon mo. So, kaya lang, pag nagtatalo na kayo, tapos feeling mo natatalo ka, so sasama lang yung loob mo, mas nagagalit ka, talo ka, mas mai-stress ka. So, isipin mo na lang, siguro may punto din siya, pakinggan ko na lang. Lawakan mo na lang yung isip mo para mas may solusyon. Kasi pag isinara nyo pareho ang isipan nyo, walang solusyon, parehong talo. Number 9, ito sa mga multitaskers. One step at a time, tamang bilis lang, wag nagmamadali. Ang ibig kong sabihin dito sa mundo ng multitasking na ginagawa natin ngayon, bawasan natin ang schedule natin. Kung 5 schedule natin, gawin natin 4 lang. Tapos medyo layo-layo para meron kang palugit na 10 minuto sa bawat in-schedule mo. Kasi bakit? Kapag alam mo na dikit-dikit ang iyong schedule at nagmamadali ka, hindi ba mas mabilis uminit yung ulo mo? Apurado ka sa pila, so mapapagalitan mo pa yung cashier o stress ka sa traffic kasi madali ka na madali. Talaga namang laging traffic eh. So maglagay ka ng palugit o layo-layuin mo yung mga schedule mo para alam mo sa isipan mo, matagal pa naman, pwede pa akong mag-relax. So wala kang makakaaway in that way. Number 10, alisin mo yung martyr complex mo sa isipan mo. Isip mo, nako, nagsakripisyo ako, binigay ko lahat, nalugi ako, yung pera ko, nabigay ko na lahat. Sa totoo lang, wala naman talagang magpapahalaga sa'yo. Isipin mo na yan. Ikaw naman ang may kagustuhang gawin yan eh. Ikaw naman ang may kagustuhang maglingkod dun sa mga kapamilya mo. Tanggapin mo na lang. So, ang gawin mo na lang, i-enjoy mo yung bawat oras na nagtatrabaho ka. So, wag mo isipin na nagwo-work ka. Enjoy, enjoy ka lang, chill, chill lang. Yung ginagawa mo, gawin mo lang in your own pace para hindi masama yung loob mo.
Tapos, ang pagdating naman sa number 11 natin, mag-focus sa mga ginagawa mo. So, i-focus mo, tapos sa araw na ito. Ang pag-focus dun sa mga ginagawa mo, dun sa mga tama lang. Halimbawa, may nagawa kang mali. So, syempre, bad trip, no? Mali. Isipin mo na lang, syempre naman, tao lamang tayo, magkakamali tayo. So, ibaling mo sa pagiging positive yung iniisip mo. Kalimutan mo na yung maling ginawa mo. Tapos, palitan mo, patungan mo ng mga positive na nagawa mo sa maghapon. So, papalitan mo. Tapos, ang suggestion ko sa'yo, kung pwede, para mas masaya ka, lahat ng mga positive na ginagawa mo, yun na lang yung paulit-ulit mong idaan sa isipan mo. Number 12, magsalita ng malumanay. Kasi, alam ko, baka, or kung kayo ba ito, yung masakit kayo magsalita, malakas yung tono, alam niyo po may consequences lahat yan eh, yung pasigaw, lagi nagpaparinig, ugali kasi yan o kinagawian na ng isang tao. So may consequences o resulta yan. Maaaring makasakit ka ng damdamin ng iba, hindi mo alam, napapababa mo yung pagkatao niya, so masama na lagi yung loob niya sa'yo. O pwede nga siyang gumanti sa'yo. Meron ding mga tinatawag na verbal attack. Yun na nga, inaatake mo lagi sa pagsasalita mo. So, isipin mo, wala namang taong perpekto. So, kung kaya mo na ma-improve mo yung sarili mo, na manahimik na lamang o wag nang mag-comment, gawin mo na lamang para mas matahimik ang iyong buhay. Number 13, ugali. Minsan may mga tao, OA ang ugali. Sorry ha, kung may natatamaan tayo. Overreacting. Naninisi, hindi nakikinig. Isip mo, alam mo na yung iniisip ng iyong kausap. O kaya naman, minsan naman, sabog-sabog yung attention mo o kalat-kalat yung mga gusto mong gawin, yung attention. Or ino-OA mo minsan yung trabaho mo. Isip mo, ang laki-laki na nung ginawa mo. Pero sa paningin naman ng iba, hindi. Halimbawa, yung mga kalat sa bahay, ikaw naglinis, naku, isang buong araw ko tong nilinis, ganyan, ganyan. Hindi, pero sa iba, tingin nila, hindi naman. May tinatawag din na thought attack, yung halimbawa, ako na lang ang kumikilos dito sa bahay na to, ayaw ng iba. So, tanggalin mo yon. Pag pumapasok yun sa isipan mo, yung mga thought attack na yon, Mai-stress ka lamang. So, ang solusyon doon, obserbahan mo yung sarili mo. Lagi bang pumapasok sa isipan mo na ikaw lamang ang nagtatrabaho? So, paalalahanan mo yung sarili mo na huwag mo nang iisipin yon. Kasi para naman sa sarili mo yun eh. Hindi mo ma-expect na yung ibang tao ang sabihan. Ikaw naman lagi sa sarili mo para bawas yung stress mo. Hindi ka malulungkot. Number 14. Tayo bilang miyembro ng pamilya, pwede nating ipalabas sa isang tao yung maganda o yung best ng isang tao at pwede rin naman yung kabaligtaran, yung worst o yung hindi maganda sa isang tao, yung pangit sa kanya. Tsaka tayo, meron tayong push button eh. Isipin mo, alamin mo, ang push button ba, ibig sabihin yung biglang nagpapainit ang ulo mo kapag sinasagot ka ng mga anak mo. So pag ganon, pag alam mo na na yun pala yung push button mo, yung nagpapainit ng ulo mo, aware ka na. So kung pwede mong pigilan yung sarili mo na hindi na iinit ang ulo mo kapag yung push button ay na-push ng isang tao. So labanan mo ng pasensya. So haba-habaan mo yung iyong PC. Anyway, tayo naman ang tagaturo sa mga anak natin, di ba? So, ito lang yung mga bagay para hindi mo mapalaki na yung isang bagay na maliit. At last, ito, number 15 last, isipin mo palagi na ang gusto lang naman ng mga anak mo at saka siguro ng asawa mo, eh pagmamahal mo. So makinig ka sa mga istorya ng mga bata, hindi mo sila mamadaliin, manood ka sa mga school events, yung mga magulang dyan na busy-busy kuno sa pagtatrabaho pero hindi na nagbibigay ng oras dun sa kanilang mga anak. Yun lang naman ang gusto ng mga anak ninyo eh. Samahan nyo sila, hindi nyo sila masisigawan kasi stress na stress ka na sa pagtatrabaho. Baka isip-isipin mo ano ba ang priority sa buhay mo. So sana po itong mga tips, strategies para hindi mapalaki yung mga bagay na maliliit at magkaroon ka ng peace of mind sa loob ng iyong tahanan o pwede rin sa inyong trabaho. Eh sana nakatulong po itong mga tips ko. Maraming salamat.